Ang rehiyon ng Mindanao hindi lang kilala sa nagsasarapan nitong mga prutas o makukulay nitong tradisyon. Ngunit maging sa daang tolinadong produksyon nito ng goma. Kaya naman kahit saan ka lumingon, matatanaw ang daang hektarya ng taniman nito. Dito lang sa probinsya ng Cotabato, tinatayang aabot ng one hundred ten thousand metric tons ng coagulated rubber ang naiproduce noong taong twenty twenty-three.
Uh, dito po tayo ngayon sa research farm ng para dito sa rubber tree.
Okay.
So ang right time po talaga na mag-tapping is from five A M to seven A M.
Mm-hmm.
Kasi po, ka, sa ganun po na mga time, uh, malakas po ang tulo ng dagta ng latex.
Mm-hmm.
Kasi kapag mainit na po, uh, mataas ng sikat ng araw, uh, madali pong mag-clot itong uh, latex. So may tendency po siya na maghina na po yung uh, tulo niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Isa si Kuya Hener sa higit twenty-six thousand na rubber growers sa probinsya ng Cotabato.
Ang Cotabato Province ay palang, pangalawa sa Pilipinas na pinakamalaking taniman ng rubber. Uh, ayon sa datos ng P S A, uh, meron kaming sixty-four thousand nine hundred forty hectares ng rubber po dito.
Sa humigit kumulang apat na hektaryang taniman niya ng rubber sa Matalam, Cotabato, nabubuhay si Kuya Hener.
Sir Henry, eto naman pong uh, pagkuha ng ah, latex po, gaano po katagal ang ah, tinatagal para mapuno po yung isang ganito?
Uh, ganito po kasi ang sistema sa amin ng harvest ng rubber cup lamp is every fifteen or twenty days. So bali mi, sa fifteen days may pitong tapping po kayong ginagawa bago nyo ma-harvest.
Mm.
Kasi every other day ka nag-tap, hindi siya every day tinatap.
Mhm.
So kailangan din mag-rest yung rubber tree bago mo na naman siya itaping.
Mhm. Sir Henry, ano naman po yung average amount po na nakukuha ninyo every harvest time niyo?
So pag ganito po, uh, pag uh, hindi po siya wintering ay nasa four hundred to five hundred per harvest po namin. Uh, mostly po dito sa amin, uh, ninety-five percent po dito sa community namin sa Matalam is dito nagadepend po ng rubber. Ito po ang uh, halos majority ang pangkabuhayan namin po dito.
Mhm.
Sa kabila ng lawak ng tanimang ito at bilang ng kanyang ani, hindi nakaligtas ang rubber farm ni Kuya Hener sa mapinsalang sakit na kung tawagin Pestalotiopsis o leaf fold disease.
Ang Pestalotiopsis ay isang fungal disease na umaatake sa ating mga gomahan o rubber trees. Itong Pestalotiopsis ay nakapagdudulot ng agarang defoliation o pagkalagas ng dahon ng goma na sa kalaunan ay nagreresulta sa pagbaba ng produksyon ng ating goma o yung pag-produce ng sinasabi nating latex or dagta.
Ang Pestalotiopsis o kilala din sa tawag na leaf fall disease ay dulot ng isang plant pathogen o organismong nagdudulot ng sakit sa mga halaman. September twenty twenty-two nang unang magtala ang grupo nila Doctor Solpot at Doctor Villanueva ng kaso ng Pestalotiopsis sa bansa. At di kalaunay, kumalat na sa humigit kumulang thirty-seven thousand hectares na taniman ng goma, partikular na sa mga probinsyang sakop ng Mindanao kung saan matatagpuan ang pinakamalalaking taniman ng rubber. Sa lawak ng pinsalang dala ng sakit na ito, taong twenty twenty-three nang nag-anunsyo ng state of calamity ang Basilan dulot ng infection sa halos ninety percent ng rubber farm sa probinsya.
Yung Pestalotiopsis disease or leaf fall disease ng rubber, isa talaga yon sa pinaka-problema ng industriya sa ngayon. Base sa statistics, lalo na yung sa uh, Matalam Rubber Trading Centers namin, makikita talaga yung pagbaba ng produksyon. Uh, dati, umaabot kami sa one hundred twenty metric tons sa isang delivery. Pero nung tinamaan na ng Pestalotiopsis, nandyan na lang kami sa mga eighty metric tons po.
Bukod sa pagkaunti ng aning latex o dagta ng puno, dagdag pasanin pa sa mga rubber growers ang gastusin sa mga produktong kailangan upang maisalba ang mga punong infected ng naturang sakit.
Apektado talaga yung income na dapat matatanggap ng aming mga magsasaka. Dagdag din dyan ay kailangan nilang magdagdag ng karagdagang uh, gastos para sa pagpuksa nito. Katulad ng pag, paglagay ng mga abono, pagbili ng mga fungicide, insecticide para makontrol ang sakit na ito.
Sa ating pagbabalik, kilalanin natin ang isang grupo ng mananaliksik na gumawa ng solusyon upang labanan ang sakit na Pestalotiopsis.
Yes, ang isa sa mga advantage nito, A J, ay ang early detection.
Circular lesion at paglalagas ng dahon, ilan lamang ang mga ito sa sintomas ng Pestalotiopsis. Dahil wala ng mga dahon, nababawasan ang kakayahan ng halaman na magsagawa ng photosynthetic activity dahilan upang bumaba ang produksyon ng glucose na mahalaga para sa enerhiya at nutrisyon ng halaman.
In normal condition, ang rubber ay nahuhulog talaga yung, yung kanyang dahon once a year during wintering season. But with the presence of the Pestalotiopsis leaf fall disease, hindi na lamang isang beses nahuhulog yung dahon nila in a year, so pwedeng maging twice or pangatlong beses mahuhulog yung dahon. So you could imagine the losses in terms of uh, yield reduction kapag tatlong beses na nahuhulog ang dahon. So talagang nababawasan significantly yung kanyang latex.
Gustuhin man ng mga eksperto na makontrol ito, pahirapan ang pag-contain sa nasabing sakit, lalo pat napakadaming paraan upang maikalat ito sa mga kalapit na taniman.
So pwede silang dalhin ng hangin. So pwede ring ma-spread from rubber tree, from one rubber tree to another rubber tree through uh, rain splash. Uh, kapag natamaan yung infected na dahon, so merong mga spores na uh, lumilipat doon sa mga healthy na dahon. So ang bilis ng pagkalat nito, lalo, lalo na't kapag ang uh, temperatura, ang relative humidity ay akma doon sa kanyang uh, requirement.
Bukod sa hangin at tubig, malaki rin ang papel ng human activity sa pagkalat nito.
So ang ating uh, Pestalotiopsis din ay pwedeng kumalat sa pamamagitan ng mga planting materials. So halimbawa, ang mga planting materials na dala natin from uh, areas na merong, uh, merong case ng Pestalotiopsis, tapos dadalhin natin doon sa area na wala pa, so pwede nating ma-introduce yung Pestalotiopsis na sakit or the Pestalotiopsis, Pestalotiopsis uh, leaf fall disease.
Upang mapigilan at makontrol ang tuluyang pagkalat ng sakit na ito sa mga taniman ng goma sa bansa, nagsagawa ng pag-aaral sina Doctor Jill sa tulong ng University of Southern Mindanao, Philippine Rubber Research Institute at maging ng D O S T Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o D O S T PCARD.
Ah, ang isang pag-aaral na ginawa namin tungkol dito sa Pestalotiopsis ay ang pag-aaral sa epidemiolohiya, biyolohiya at, ah, pagdiskubre ng mga pamamaraan or strategy laban sa Pestalotiopsis leaf fall disease. At, ah, isa rin sa aming pag-aaral ngayon ay ang pagbuo ng o pag-develop ng D N A-based detection para sa agarang pag-identify ng sakit na Pestalotiopsis.
Sa isinagawang pag-aaral nila Doctor Jill at Doc Solpot, natuklasan ng grupo na hindi lang goma ang maaaring kapitan ng sakit na ito. Ngunit maging ang ilang crops tulad ng saging, cassava, mango, cacao, lansones, durian, coconut, coffee at peanut.
Sa kasalukuyan, ang unang, ang unang report ay uh, sa rubber trees, ano? Pero ilan sa mga colleague dito sa University of Southern Mindanao ay nakapagtala rin ng Pestalotiopsis na umaatake sa ating kape or coffee trees.
Sa pag-aaral, natuklasan rin ang mga organic at chemically based solutions na maaaring magamit upang makontrol ang Pestalotiopsis. Ngunit kung may highlight man sa pag-aaral na ito, yan ay ang pagkakabuo ng isang D N A-based detection primer na magagamit ng mga eksperto upang mabilis na madetect ang sakit na Pestalotiopsis sa isang puno.
Na-mention nyo nga yung uh, detection kit po.
Uh,
So paano po ba siya gumagana?
ang, uh, ang ginawa po namin sa pag-aaral sa pagbuo ng detection kit ay nag-develop po kami ng primer para ma-identify natin ang uh, different species ng Pestalotiopsis. So yung primer po na dinevelop ng aming team kasama ng University of Southern Mindanao ay primer specific base po doon sa species ng Pestalotiopsis. So yung mga leaf samples natin galing sa field or sa plantation, ay yun yung i-extract natin, then gamit yung ating na-develop or nabuo na primer, yun yung gagamitin natin sa pag-detect ng Pestalotiopsis.
May advantage po ba to, Doc Jill, kapag ginamit natin itong uh, detection kit na to?
Yes, ang isa sa mga advantage nito, E J, ay ang early detection. Kasi may mga time na hindi pa natin nakikita yung typical na simptomas ng Pestalotiopsis sa dahon. And uh, by the detection kit, ma-detect ng uh, ating kit or ating uh, detection kung ang dahon ay may Pestalotiopsis o wala. So this will aid on the early detection ng pathogen doon sa ating dahon.
Dagdag pa rito, kung noon inaabot pa ng halos tatlong buwan upang malaman kung positibo sa Pestalotiopsis ang sample na nakolekta ng mga mananaliksik, gamit ang testing kit na kanilang binuo, aabutin na lamang ito ng isang linggo, na mahalagang factor upang makagawa ng mga gamot at mamonitor ang posibilidad ng mutation ng pathogen.
Ito rin ay uh, pwede nating gamitin later para po uh, makapag-implement tayo ng quarantine measures. Ano? Kasi pag na-detect na natin, syempre may mga protocol tayo na bawal ang pag-transfer or pag, uh, pag-transport ng ating mga infected parts ng rubber trees.
Mm-hmm.
Up next, isa pang application na makakatulong sa monitoring ng Pestalotiopsis ang ating bida.
Meaning to say real time na makakausap ng mga magsasaka ang ating mga experts.
Early detection at monitoring ang isa sa mabisang paraan sa pagkontrol ng mga pathogen tulad ng Pestalotiopsis. Kaya naman isang application na magagamit ng mga magsasaka anytime, anywhere ang idinevelop ng grupo ni Doc Jill.
Mga ka-Diyos Barkada, makakasama natin ngayon ang dalawa sa mga gumawa ng Iris D D app. Kasama natin ngayon si Sir Joseph at si Engineer Cordero. So, Engineer, tungkol saan itong proyektong ito?
Ang proyektong ito ay tungkol sa A I-based um, detection or A I-based diagnostic clinic for the detection and monitoring system of uh, the management of rubber diseases and insect pests.
Mm-mm. Ano pong makikita dito sa app na to?
Ah, ang makikita natin sa app na to is ay yung mga automatic pag-detect ng mga rubber diseases, no?
Mm-hmm.
So sa leaf at saka sa, sa kahoy mismo ng uh, ng rubber ng rubber.
Mm-hmm.
So dito automatic niya na ma, ma, ma-label or malaman kung ano yung sakit na nandun.
Sir Joseph, paano na po yung gagawin natin ngayon?
Apo. Okay, so ganito po. Ah, pag nandito po tayo sa farm, uh, usually ang gagawin natin is kuha po tayo ng uh, dahon na merong sakit.
Mm-hmm.
So kagaya po nito, uh, meron po talaga itong sakit, itong dalawa, at saka po pwede natin picturean. So gamitin natin yung app, open natin po siya. Then dito po meron tayong mga menu. Usually ang ginagamit lang talaga is yung diagnostic. Then kunan lang natin ng picture. Ang importante lang po is makuha natin siya ng maayos na picture. Kasi po minsan yung um, lighting condition, yun yung nakaka-problema, no? Tsaka yung focus lang yan. So picture po natin siya. And then ipa-identify lang natin po. Andito po siya ngayon. Ang kanyang result po is, ayan, Pestalotiopsis po siya.
Mm-hmm.
Sa field test natin is nasa eighty-seven percent po siya yung accuracy.
Accuracy.
Bukod sa Pestalotiopsis, maaari na ring malaman ng farmer kung positibo sa iba pang sakit ang taniman nila ng goma gamit lang ang Iris D D mobile application.
Ay, yung sa aming nakuha po is yung pinaka-accurate na na-train namin ngayon is pito po na sakit.
Mm-hmm.
Uh, so kung pito po na sakit, ito po yung Pestalotiopsis, yung pinaka-prevalent po ngayon, uh, Colletotrichum, uh, Corynespora, uh, algal spot, yung powdery mildew, yung root rot, yung sa ano po sa tree, at saka yung sa mm, termites. Yun po yung mga kasali ngayon sa aming app.
Mm-hmm.
Sa loob ng dalawang segundo, sa tulong ng artificial intelligence, malalaman na ng farmer kung infected ang isang puno.
Given po na lahat po ng mga farmers usually pagka-rubber po, eh nasa mga <laughs> bubundukin talagang lugar yan.
Mm-hmm.
So, in-assume na rin talaga namin na wala talaga internet doon. So, pag-develop po ng app yan is by design po, offline siya.
Mm-hmm.
So, kahit wala po siyang internet, pwede po siyang gamitin.
Ayon sa grupo, naglalaro sa eighty-seven to ninety percent ang accuracy ng mga datos na nilalabas ng naturang application.
Bukod dun sa parang pictures and sa results, ano pa po yung ibang makikita dun sa ating Iris D D na app?
Uh, well, uh, Sir Joseph was talking about uh, Iris D D application.
Mm-hmm.
Isang component rin sa ating project ay ito, ito, itong tinatawag nating online rubber clinic.
Mm.
Ang online rubber clinic po ay isang pasilidad kung saan uh, binibigyan natin ng daan na mailapit natin ang mga magsasaka sa mga experts natin.
Mm-hmm.
So meron tayong mga uh, local and international experts na maaaring kausapin ng ating mga magsasaka, ng ating mga rubber farmers patungkol sa kanilang problema o pro, uh, problema sa kanilang rubber.
Mm-hmm.
Meaning to say real time na makakausap ng mga magsasaka ang ating mga experts at pwede rin po sila mag-iwan ng mga message kasi twenty-four seven naman ito.
Mm-hmm. So, paano po natin na make sure na accurate yung mga lumalabas dito sa app na to?
Ah, ah, na-make sure po natin na accurate yun siya, sir, because meron po tayong training na ginawa doon, no? So sa training po na part, ah, kumuha po kami ng mga sample data at saka pina-molecular lab test po talaga yun siya na dapat na-identify talaga siya na yun yung sakit.
Mm-hmm.
Dagdag pa nila, ito ang kauna-unahang application sa buong mundo na gumagamit ng A I upang ma-identify ang sakit ng isang rubber tree.
Bakit po ba mahalaga na mapag-aralan at masolusyonan yung ganitong klaseng problema patungkol sa mga rubber tree po?
Ah, napakahalaga, A J, na masolusyonan natin ang problema na sanhi ng Pestalotiopsis sapagkat, ah, isa sa mga iniiwasan natin ano, na malulugi yung ating mga rubber farmers kasi syempre pag inatake na ng sakit na Pestalotiopsis ay bababa ang kanilang produksyon. At, ah, ang pag-aaral na ito ay silbi ding ano, proteksyon sa kabuhayan ng ating mga magsasaka.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers.
Bukod sa detection kit at application, produkto rin ng kanilang pag-aaral ang Iris D D website, kung saan makikita na ang mga impormasyong dapat malaman ng mga magsasaka at otoridad upang makontrol at mamonitor ang Pestalotiopsis.
So doon makikita yung uh, disease index, meaning to say yung index ng different uh, rubber diseases sa iba't iba o identified uh, provinces or areas.
Talagang kawawang-kawawa yung mga farmers natin. Take note that our farmers are small-scale farmers. So kailangan nating tulungan, kailangan nating makipag-ugnayan sa ating mga research, uh, institutions like the P R R I, uh, the in the academe, yung mga L G Us natin as our partner, uh, stakeholders, yung ating mga farmers na sabay-sabay nating, uh, mapuksa itong sakit na ito.
Inaasahan na makapagsagawa ng upgrading at validation ang grupo ni Doctor Jill upang mapabuti pa ang Iris D D app. Gayun din ang P C R-based detection kit bago ito tuluyang i-deploy sa mga rubber-producing regions sa Pilipinas at magamit ng mga magsasaka.
Doc Jill, ano po bang papel ng siyensya sa paghanap at paglulutas ng mga ganitong klaseng problema ng agrikultura?
Sa pamamagitan ng siyensa, uh, natutulungan tayo sa yung sistemadong paraan, no, sa pag-develop ng mga solusyon para sa pagsugpo ng sakit na ito, gaya ng pag-develop o pagbuo ng D N A-based detection kit at pag-aaral ng mga integrated pest management na magiging uh, isa sa epektibong estratehiya natin para sa pagsugpo ng sakit na Pestalotiopsis.
Ang rehiyon ng Mindanao ay kilala hindi lamang sa makulay nitong tradisyon at biyaya mula sa kalikasan, ngunit pati na rin sa mga taong may talino at lakas ng loob na gumagawa ng paraan upang malunasan ang problemang hinaharap ng sektor ng agrikultura. Sa patuloy ng paggamit ng siyensya, hindi lang natin masusolusyonan ang mga hamong kinakaharap ng iba't ibang sektor, kundi mabibigyan din ito ng mas marami pang oportunidad ang bawat Pilipino. Samahan niyo ako muli sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako po si A J Castro. At ito ang ExperTalk.